Walang debate na karapatan ng anumang airline na mag-offload o wag isakay ang bagahe sa eroplano kung kaligtasan ng pasahero ang nakasalalay. Gayunpaman, may mga panuntunan pa rin kailangang malinaw sa mga pasahero para maiwasan ang anumang hindi pagkakaintindihan. Kaya ang Civil Aeronautics Board iniimbestigahan na ang pagkaka-offload ng bagahe ni na Raymart Santiago noong linggo. Nakatutok si Steve Dailisan.
Hindi na raw siguro nangyari ang gulong ito kung naikarga lang ang mga bagahe ng grupo ni Raymart Santiago sa eroplanong sinakyan nila pauwi galing Boracay. Paliwanag ng Cebu Pacific, kailangan daw itong gawin para makatake off ang eroplano at para sa kaligtasan ng lahat. Giit pa ng Cebu Pacific, SOP na ito sa airline industry. Ang problema, hindi nila naabisuhan ng grupo ni Raymart na na-offload ang mga bagahe nila.
We look at the convenience of the greater majority. At that point in time, the priority is to get them off, to send off the flight safely in a timely manner.
Nakasaad naman sa terms and conditions ng Cebu Pacific na maaari nilang ilipat sa ibang biyahe ang bagahe ng isang pasahero kung kakailanganin. Pero hindi malinaw rito kung ano-ano ang mga panuntunan para gawin ito at kung ano ang proseso para ipaalam sa pasahero ang nangyari. Gayunpaman, nakasaad pa rin na inaako ng airline ang responsibilidad na ihatid sa may-ari ang nailipat na bagahe. Ang bagahe ni na Raymart na i-deliver din naman noong linggo. Masasabing mas malala pa ang nangyari kina Dina Gomez sa ibang airline. Biyaheng Amerika siya noon pero ang bagahe niya napunta sa London. Nagtagal pa ng 2 araw bago ito naibalik sa kanya.
Nanghiram ako ng mga damit doon sa kapatid ko at siyempre hindi naman kasya sa iyo yun. Yung discomfort actually.
Paliwanag ng Manila International Airport Authority, nangyayari talaga ang offloading kung may isyu ng kaligtasan. Pwede naman daw magreklamo at imbestigahan ng MIA kung katanggap-tanggap ang dahilan ng pagkaka-offload.
May limitation kasi take off mo, no? Lalo kung maiksi ang runway mo, hindi ka masyado makapagkarga ng maraming bagahe. So, posible mangyaring ganon.
Dito sa Passenger Assistance Counter daw dapat magpunta yung mga pasahero na makakaranas ng pagkawala ng kanilang bagahe o di naman kaya na offload dun sa sinakyan nilang eroplano. Kakailangan nilang mag-fill out ng form na gaya nito kung saan ilalagay nila yung kanilang pangalan, address, contact numbers at yung mismong description ng kanilang bagahe. Pwede naman daw nilang hintayin kung nakasakay na ito sa susunod na eroplanong paparating o di naman kaya ay pwede raw itong ipadala sa kanilang mismong tirahan ng walang bayad. Magtatalaga raw ang DOTC at DTI ng sarili nitong help desk sa lahat ng airport terminal para madali silang makagawa ng aksyon sa mga reklamo ng mga pasahero.
Para maging malinaw na malinaw ano ba ang mga karapatan ng mga pasahero sa airlines. Kung ma-delay, kung ma-cancel, kung ma-bump off.
Ayon din sa Civil Aeronautics Board, kaligtasan ng mga pasahero ang pangunahing responsibilidad ng mga airline. Pero importante raw na abisuhan ng mga pasahero kung may i-offload na bagahe.
Inherent obligation yung airline na ipaalam dun sa pasahero na na-offload yung bagahe niya. Pwede rin namang pagdating na pagdating sa place of destination, ipaalam mo na kaagad. Para sa ganun, hindi siya masorpresa kung bakit hindi niya nakita yung bagahe niya sa carousel.
Iniimbestigahan na ng CAB ang nangyaring offloading sa bagahe ni na Raymart. Giit naman ng Cebu Pacific, ginagawan daw ng paraan na maging maayos ang serbisyo nila sa mga pasahero.
The single biggest issue is the delays, and I think it's an industry-wide issue which needs a industry-wide solution. So.
Ang Malacanang aminadong marami nang natatanggap ang DOTC at DTI na reklamo tungkol sa offloading. Ipinaubayan na raw nila ito sa Civil Aeronautics Board. Steve Dalisa, Nakatutok, 24 Oras.